So, hello guys. Yan po ang puno ng aking kakao, mga palangga, oh. Yan, mayroon na po siyang hinog. Yan, mayroon na siyang bunga dyan. So, yan, pupuntahan ko po guys. Puntahan ko po mga palangga. So, yan. Dalawa na pong hinog guys, oh. Yan, dalawa na po ang kanyang hinog, oh. Yan. Diyan, mayroon na ding dalawa, oh. Yan, dalawa na po ang kanyang hinog mga palangga. So, mayroong hindi hinog dyan, oh, isa. So, ang yun doon sa ibabaw is namamatay po. So, yan, dalawa po ang hinog ng aking kakao mga palangga. So, yan, atong duolon guys. Ato na siyang pamutlon usa ang mga kuan kay. Yan, dalawa na po ang hinog guys, oh. Yan. Doon mayroong isa. So, ayan, tatlo pala ang kanyang bunga mga palangga. Ayan, tatlo pala ang kanyang bunga. So, yan, oh. Pala mga palangga, oh. Guys. Ito po ang kanyang ano, ito po ang kanyang puno mga palangga. So, hindi po ako masyadong humawak nito kasi mayroong uod po ito guys. Ayan. May isa dito namamatay, oh. Namamatay. Doon din isa mayroong namamatay. Doon ibabaw. So, ayan dito guys. Oh, mayroon ng ano, mayroon na pong bunga isa, oh. So, iwan ko po doon sa pinakaibaba mga palangga. Hindi ko po makita talaga. Hindi ko po makita yung nasa ibabaw. Nalagi itlog diri, oh. Nauwanan in taon. Di man ko kabalo ani nga malaga ba ni? Mayroong itlog guys, oh. Mayroong itlog dito. Yan, 2, 4, 6, 8. Yan po guys. Pakita ko lang po sa inyo ang aking ano, bunga ng aking mga kakao mga palangga. Yan, sobrang saya ko po guys. Na ano, namumunga na po yung aking kakao guys. Yan. Kung ni siyang panglimpyuhan diri mga palangga para. Ayan. Kukunin ko ito mamaya, hindi ko maabot yan, oh. Hindi ko maabot. Yan. Kukunin ko ito mamaya mga palangga.
Yan. Hindi ko po akalain, mga palangga, ano, pang-apat na po itong bunga. Ah, panglima. So, pangalawa, panglimang bisis na po ito namunga, guys, yung aking ano, kakao. So, ayan, humahaba na po ang kanyang puno, oh. Yan, marami na pong bulaklak doon, guys. So, marami ng bulaklak. Yung isa doon is namamatay po yung isang ano, yung isang bunga hindi nakasurvive, namamatay po. Namamatay. Nugon, mga palangga. So, kanina lang siya, oh. Kay kuan. Na, oh. Tapot gini siya sa punuan, guys, na, oh. Tapot gini siya sa punuan. Yan. Ito po ang aking masarap na kakao.